Ayan. Ayan. Alas 3 na pa ako nag-umpisa. Ayan. Ayan. Ito, tapos na nabanlawan. Alas 3 ako nag-umpisa. Anong oras na? Alas 10 na. Ilong na dryer ko. Ayan. May nasampay na rin ako. O, diba? 1 month labahin. Ayan. Simula nung binaha. Kasi nasira ang aking washing dahil sa baha. Ayan, nag-rent na lang ako ng washing. Ayan. Ayan na yung tapos ko. Buti na lang. Ilang alas 3 ako nagsimula. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 hours? Oh my God! Sobrang dami talaga.
Magsasampay na tayo guys. Ayun, pero naumpisan ko na kanina magsampay. Ayan. Diba? Alauna na guys. Ayan, hindi pa rin ako tapos magsampay. Paano kasi? 1 month yung aming labahin dahil na nasira yung aking washing. Inantay ko muna na matuyo. Akala ko magiging okay. Ayan. Yun pala sira. Ngayon lang ulit ako naglaba. After 1 year, char. Ayan. Sampay muna tayo pero parang kukulangin yung aking hanger kasi konti lang. Hindi ko akalain na sobrang dami na pala yung nalabhan ko. Pero, oh, di ba in fairness, ang lakas pa ng power ko. Kahit alauna na ako na matatapos na ito. O, di ba? Huwag kayo. <laughs> Char. Ako lang ang malakas. Char lang. Char. Ayan, ganyan talaga ang buhay na mahirap. Minsan, lulubog, lilitaw. <laughs> Ay, nako, buhay. Pasensya na kayo, guys. Ganun talaga yung aking bahay. Ayan, aking bahay, guys. Yan po yung aking bahay. Yan po yung aking bahay. Paulit-ulit na lang. Wala akong masabi. Ayun. Diba? Sasampay si Inday. Dahil bukas, sana uminit para matuyo yung ating labahan.
Ito pa yung isasampay ko, guys. Ayan na po ang aking nilabhan. Ayan. O, diba? Napakadami. Ilang hours ko to natapos. Parang 10 hours. Kalain mo to. Yan. Ito pa. Sasampay ko. Ayan na lang hanger ko. Unti na lang. Ayan. Ayan. Kasi, isang buwan na yung washing ko hindi gumagana. Pala sira. Ayan, natambakan ako ng labahan. Ayan. Abangan ang pagtatapos ng sampay, char. Ayan guys, oh. Sakit na likod ko. Ang dami ko nang nasampay. Dalawa lang kami yan, guys.